Magandang araw, mga ka-PJ. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Kumusta kayo pagkatapos ng Bagyong Carina? Alam natin na ang mas tinamaan ng Bagyong Carina ay ang Metro Manila. Partikular na yung lugar namin dito sa Valenzuela. Kaya naman ako ay hindi nakaligtas sa matinding pagbaha dito sa Valenzuela. Kaya yung aking bahay ay talagang pinasok ng tubig. Kaya naman ang karamihan ng aking mga gamit dito sa loob ng bahay ay hindi na siya mapapakinabangan pa. Kaya katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, na hindi nga nakaligtas yung aking bahay at ang aking mga kagamitan sa loob ng bahay. At ang pinakamalungkot na pangyayari ay ang madamay yung aking sasakyan na ginagamit panghanap buhay.
Taas.
Kaya naman, simula nung Miyerkules, dahil nga Miyerkules nangyari yun, start ng Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo na ngayon, apat na araw na ako hindi nakapagbiyahe. Dahil nga yung aking sasakyan ay kasamang nalubog sa baha. Kinabukasan, dahil mabilis lang naman na humupa yung tubig dito sa aming lugar. Dahil nga first time talaga na nangyari yan. Dumaan yung mga bagyong Ondoy noon, matataas na baha, hindi naman kami umabot. Ngayon lang talaga. So, yun na nga, dahil nga nalubog siya sa baha, eh, napagdesisyonan ko, dahil nakita ko naman mismo na halos nangalahati yung tubig baha doon sa aking sasakyan, ay napagdesisyonan ko na ipasok na lang sa insurance dahil nga meron naman siyang insurance. At sigurado din ako na napasukan talaga siya ng tubig yung makina. So ang napakasakit pa niyan, simula nung Huwebes na nai-report ko sa insurance, ano, doon sa aming agent, eh hanggang ngayon ay hindi pa natuto yung aking sasakyan para dalhin sa kanilang talyer. Waiting pa rin kami dahil nga ang sabi ng taga-insurance ay napakarami talagang nalubog sa baha. Kaya naman nakapila yung aking sasakyan para dalhin doon. Mula nung Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo na ngayon, Wala pang ano talaga, hindi pa siya natuto. Kaya waiting pa rin kami hanggang sa ngayon. Wala akong biyahe, 4 na araw na. Yun ang pinakamasakit dyan. <clears throat> So yun na nga mga ka-PJ, hanggang ngayon waiting pa rin. Sana naman matapos na at magawa na yung aking sasakyan para makabiyahe na ulit sa Grab. Ang hirap ng ganito, nakaka-boring na nandito lang sa bahay, walang biyahe, no? At yung pinaka ano diyan, yung wala kang income sa araw-araw, di ba? Kaya napakahirap. Pero ganun pa man, kailangan natin maging malakas. <laughs> Kailangan natin maging matatag. Lalong-lalo na eh, tayo yung padre de pamilya. Tayo yung haligi. So dapat tayo yung matibay. Para yung ating mga kasama sa bahay, matibay din silang lahat. Di ba? So yun na nga lang mga ka-PJ, wala naman tayong pwedeng sisihin dyan dahil yan ay act of nature. Okay? So, wala tayong magagawa sa ngayon kundi ang magdasal dahil nga kahit na matunay yung sasakyan ko papunta doon sa talyer, ha, doon pa lang din malalaman kung ilang araw talaga siya bago magawa. Kaya tiis-tiis na lang muna talaga ngayon. Kung merong mga alkansya na nakatago dyan, eh, sungkitin na natin yan para may pangkain tayo. <laughs> Ganun talaga eh. Oh, ganun ang buhay. Kaya, laban lang, laban. Tayo pa na malakas tayo. Di ba? <laughs> Yan, so nung una, naisip din namin na ipagawa na lang sa labas. Baka naman mas mabilis magawa, no? Kaya lang, katulad nga ng nakita ko, kalahati yung tubig baha, eh hindi natin alam kung ano pa yung mga nasira sa loob. Baka akala lang natin na napasukan lang ng tubig yung makina, di ba? O pwede rin na nasira yung computer box, mas malaki yun, mas mahal, di ba? Eh mas maganda na nga lang sa insurance na para magamit din natin yung ating insurance. Ang laki-laki ng binabayad natin sa ating comprehensive insurance, no? Kaya ito na yung time na magamit natin siya. Kaya nga lang, kailangan natin maghintay. Oh, konting ano lang, pasensya. Kasi ganun talaga eh. Hindi lang naman sa aking sasakyan nangyari yon, mas marami pang iba. Lalong-lalo na dito sa Valenzuela, talagang nilubog kami sa baha. So ayan na nga, hindi ko na pahahabain yung vlog ko mga ka-PJ. Mag-iingat tayong lahat dahil balita natin, meron pang tatlo na parating na bagyo. Sana wag na maulit sa atin yung ganito na nabaha tayo. Unang-una, napakahirap mag-evacuate kasi kami nag-evacuate talaga kami dahil nga hindi kinaya talaga ang taas ng tubig. Eh, wala naman kaming second floor, no? Kaya nag-evacuate kami. Tapos pagkatapos noon, linisan ng bahay kinabukasan. Puro putik. Kaya sana wag na maulit. Kaya mag-iingat tayong lahat. So, ka-PJ nyo, temporary signing off. Adios.